Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o hapon o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko at ituturo po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at sa physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at pakaingatan po lamang. Gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isapuso't isipan, panatilihing pagpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginawang kabutihan. At huwag at ipagkakaloob sa inyong lahat ang, ang, ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa iyo ay babahagi ang orasyon lunas sa sakit ng ngipin, Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga baguhan po nga na hindi wala pong uh, poder, uh, magdasal po ng isang Ama Namin, uh, Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod at orasyon sa sakit ng ngipin. Mamili lang po sa tatlong ito kung ano po yung gagamitin po nyo. Para kung ano po yung nasa napupusuan nyo po niya, uh, tatlo po dito. Pwede nyo po itong kung sinisipag po kayo ay salin nyo po lahat yan para uh, mas lalo pong uh, bibisa na napakabisa po.
Mamili lang po kayo sa mga gusto po nyong gagamitin, paggamitan. Bago ko po salin po ay uh, shout mo, magsha-shout muna ako kay Berlindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Ariola from Bicol, Ryan Nabisti, Unix Win Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Orchili, Senetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Sarita Palma, Luciapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Laurita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Euphemia Felipe, El Mai, Triple E commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nogits, Jillian, Jake Bulbider, Orsino Borja, Inerpic, Mocha Hunters, Nathan, Bert commented, Mylene Lumampo, Ali Marquidias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Apollo Lamdipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Celia Cruz, Milk Jam, P B Purok, Tani Janan, Joseph Kada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Rowan Dinoso, Marvin T V, Cold T V, Dud T V, Karen Ocampo, Jibilin Igano, Shani, Allen Ramos, Fabriag, Asia Piral. Uh, shout out po sa inyo mga yung mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat na ngayon po naka po sa akin. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Ay babagi ko po ay ang orasyon lunas sa sakit ng ngipin, hiwaga ng Pangasinan. Uh, ang orasyon po ito ay sakit sa ngipin. Mamili lang po sa tatlong ito. Pero bago po ang lahat, yung mga wala pong poder, bakod, balabal, pundo, uh, sa mga baguhan po ay magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin po kami sa aming kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurian, magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Katawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Panganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nang mumulang paririto at mahukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao.
Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At mamili po sa isa o kung gusto niyo po, usalin niyo na po lahat para siguradong sigurado pong uh, malakas po ang iyong inuusal po ng orasyon. Kung nahirapan po kayo, ay magmili po lamang po kayo ng isa yung uh, talagang napupusuan po ninyo para ma-memorize niyo po. Dapat po ito ma-memorize po para huwag niyo na pong dalhin yung libreta niyo, nasa isipan niyo po lamang po. Narito po ang unang uh, orasyon po. Usalin po, uh, ito po inusal po sa tatlong beses po usalin at ipo sa uh, tubig o yung iba imumog. Yung isa ihilot po. Uh, narito po ang orasyon. Yung unang orasyon po. Bukulum, babalam, biyam, am, didik, diyo, diyo, isus. Bukulum, babalam, balalam, biyam, am, didik, diyo, diyo, isus. Bukulum, balalam, biyam, am, didik, diyo, diyo, isus. Ang pangalawa po ay mimitam, manik, mitam, matam. Mimitam, manik, mitam, matam. Mimitam, manik, mitam, matam. Mimitam, manik, ma, mitam, matam. Ito po yung binubulong sa tubig at imumog po. Ay yung pangatlo po ay imak, igul, igulom. Imak, igulom, imak, igulom. Ibulong sa kamay na ihilot sa masakit na ipin. Uh, sa, uh, tatlong beses po uh, ibulong at hilot po sa masakit ng ipin. Sana po pag gumagawa po kayo ng orasyon po ito, yung talagang focus po kayo sa sarili po ninyo na tiwala po kayo na ma- makukuha po yung orasyon kasi subok na subok na po mga binabahagi ko po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At isa po sa isipan nyo palagi at i-share nyo po sa iba para makatulong po kayo. Uh, kon po. Kung may masakit ng ipin, ikon nyo po, itulong po niyo sa kanila. Huwag nyo pong ipagkait, itulong po niyo sa kanila para uh, gustong-gusto ng Diyos na makapangyarihan sa lahat na sa pagtulong sa kapwa ay hindi matutumbasan sino man. Kaya Diyos na po ang balang sa balang magagabay sa inyo lahat. Uh, maraming maraming salamat po. Sana po nagustuhan po niyo aking uh, YouTube uh, uh, video. Sorry po, sorry po. YouTube uh, video. At mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming salamat po. Uh,